Good day sa ating lahat mga boss. Mayroon tayong ano dito, Hyundai Accent twenty twelve model. Yan mga boss. Ang problema nito mga bossing ay ayaw ito. Power window niya. Ayaw magbukas. Tinanggal ko na ito mga bossing para mabilis tayo. Iwan natin yung susi. Yan. Itong dito banda. Kaharap to yung mga boss. Itong dito sa likod dito. Driver side, passenger sa likod. Ayaw, oh. Switch natin dito. Switch natin, ayaw. Pababa naman, pababa. Ayaw pa rin. Okay naman lahat ng fuse nito mga bossing. Ito, dito yung fuse niya. Yung apat na yan sa ibabaw at saka yung tatlo sa ibabaw din. Magkasunod yung mga yan. Okay naman lahat yan pagka wala na siyang putok. Dito tayo sa ano mga bossing, sa likod. Dito tayo sa likod na switch niya. Ito. Ayaw pa rin, no. Ngayon mga boss ay titingnan natin to. Itong sakit niya. Itong tanggalin natin to. Kung meron siyang lalabas na kuryente dito. Meron akong tester dito mga bossing. Meron siya dito sa kaniyang malapit sa kanya. Yun, oh, switch natin. Meron siyang kuryente. Lipat natin. Meron. Try natin pukpukin tong ano, yung itong motor niya. Baka natutulog lang. Subukan natin. Yan. Pukpukin natin ng matulis. Baka meron na siyang kontak o nawalan lang siya ng kontak. Switch natin. Sabay pukpok. Wala talaga. Yes. Eh, tatanggalin ko muna mga boss. Yan mga boss, meron na siyang apat na tornilyo dito. Tanggalin nyo lang. Tapos lagyan nyo ng alambre dito para hindi babatong lang ano, salamin. Kaya dito natin tanggalin mga boss, bakit ayaw siyang mag-contact.
Dito yung carbon niya eh. Hmm. Naiiwan yung magnet niya oh. Natanggal. Hmm, lang dito tanggal mga bossing eh. Hmm. Dumidikit dito sa stator kaya ito yung problema. Ano, dumidikit. Lagyan ko muna ito ng pandikit mga boss, para hindi siya didikit dito. Kailangan kasi mga boss na yung tama niya. Dumidikit siguro siya dito. Kaya ano, kailangan ko munang lagyan ng pandikit mga boss. <clears throat> Okay na. Ito na mga boss, at uh, hindi ko na napakita yung pagtanggal dito. Tanggal pala yung magnet dito mga bossing. Kaya dinikitan ko ulit ng ano ng ganito. Kumalang siya dito sa ano sa kanyang stator. At saka nilinis ko na rin yung carbon mga bossing. At ngayon mga boss ay pasensya na kayo mga boss, hindi ko na videohan kasi ako lang mag-isa. At ngayon ay susubukan na natin mga boss. Basta ang ginawa ko dito ay yung magnet niya natanggal. Tanggal dito sa pagkadikit niya dito sa ano sa iyang housing. Dinikitan ko lang ng ano ng triple eight ito. Tapos yung carbon niya ay nilinis ko yung kanyang uh, contact. Nilinis ko ng liha. Tapos iikutin lang naman natin pagtanggal ng motor mga bossing, ay itong yung stator niya. Iikutin niyo lang pa uh, counterclockwise, matatanggal na yan. Tapos pwede niyo lang lihain yung ano yung kanyang motor. Yan lang ginawa ko mga bossing. Kaya sa, uh, tapos niya nilagyan ko ng mga grasa dito. Ito. Ngayon mga boss ay subukan natin dito. Pa siya. Itong ground mga boss ay may kaliwang paa, dalawang paa yan eh. Itong ground sa isang paa. Yan. Itong positive mga boss yun, oh. So supply natin ng positive to. Isang paa na yan, yan oh. May positive yan, fourteen volts. Gumana yung sa kabila mga boss, tingnan nyo. Yan. Lipatan sa kabila. Wala wala yung contact niya mga bossing.
Kabit natin ng maayos. Lagyan natin ng supply. Yan. Gumagana naman dito mga bossing pag uh, direct natin. Pero dito, check natin to. Yan. Wala oh. Kaya walang gumana dito. Kaya mahina itong contact dito mga bossing. Wala oh. Wala. Ang gagawin ko dito mga bossing ay, bossing ay linisan ko to. Itong switch niya. Karoon siya ng twelve volts oh. Switch natin. Paangat. Yan oh. thirteen, fourteen pa nga oh. Oh. Switch natin, paangat. Yan oh, fourteen volts. Pag ilipat natin sa kabila, yan, pababa. Meron din siyang fourteen, no? Hmm. Bakit pag lagay natin dito sa motor niya, bakit ayaw siyang gumana? Hindi kaya mahina yung contact nito? Yan oh. Subukan natin mga boss ha, ulit. Yan. Dapat mga boss gumana na to. Kahit ayaw niyang gumana. Wala oh. Wala. Hindi kaya sasagi to. O, sa motor lang talaga. Ayaw niyang gumana. Ayan mga boss, ito na yung ano, switch na tinanggal ko. Mayroon naman itong mga guide mga bossing. Ito. Yan. Sundan lang niyo lang yung guide mga boss. Ang ilihan yung mga bossing, ito. Yung ilalim na yan. Kasi nagkakontak yan din na. Yan, yan, yan. Kontak yan dyan. Kaya lilihain natin. Tingnan yung mga boss, itim-itim niya oh. Sobrang itim na oh. Hindi masyado makita pero maitim na yan mga boss sa ilalim. Ano. Kuha lang tayo ng kapiraso mga bossing at pwede na natin itong lihain. Yung ilalim niya. Ito sa ilalim mga boss. Dapat lihain. Kasi ito yung nagkukontak dun eh.
Madali naman itong tanggalin mga bossing. At uh, sundan nyo lang yung ginagawa ko. Sigurado makikita nyo yung bakit ayaw umakyat o bumaba yung power window. Naayos na natin yung motor. Ito lang, ito lang, ano, sobrang itim na. Marami na siyang carbon. Idiin nyo lang mga boss, ganyan para kabilaan siya mga ano, malilinis natin. Yan mga boss, oh. Pero kulang pa siya ng kunti. Ito rin yung mga dahilan mga boss bakit mahina yung kontak o minsan nawawala, minsan nagkukontak siya. Kabilaan to mga bossing. Yung bronze, pwede na natin ano, ibalik. Ilahain nyo lang ng lihain hanggat sa matanggal yung carbon. Yung carbon niya, kailangan nyo na buksan yung switch. Meron pa siyang itim mga boss, pero kunti na lang. Kuha pa ako ng liha na makapal mga boss. Eh, mahirap pag uh, binitawan ito mga bossing, meron pa rin. Baklas naman tayo ulit. Kaya lihain natin ng mabuti bago natin ibalik. Yan mga boss, balik ko na. Pagbalik naman ito mga bossing, mayroon naman itong guide. Itong may paa mga bossing dito to banda. Yan. At naglagay din ako ng tanda. Yan o. Maganda yung may tanda mga boss. Para may pinagtatandaan tayo. Yan. Tulak ko na mga boss yan. Okay na yan. Kaya balik na natin dito yung switch niya. Naglagay din ako ng tanda dyan mga bossing. Sa ilalim, yan o. Tanda rin to.
Mga boss, okay na. Balik na natin to. Yan. Ganyan lang mga boss, mayroon na siyang mga lock. Siputin lang natin ng ano, ng ganito para matanggal. Kaya subukan natin mga boss kung mayroon siyang kontak. Balik ko lang yung switch. On ko lang yung susi. Kaso lang, hindi ko pa nakabit itong salamin niya dito mga bossing. Pero ito lang titingnan natin kung gumagana ba siya. Balik na natin yung switch. Subukan natin. Yan mga boss. Yan ang pinaka-switch niya. Yan o. Tingnan nyo ito mga boss. Ito lang titingnan nyo. Yan o. Ibig sabihin mga boss, tapos na tayo dun sa motor. Dito na tayo, nilihan natin at okay na ito mga bossing. Tingnan nyo. Ano? Yan mga boss, uh, success yung linis natin dito. Ito lang yung gagawin mga boss pag, uh, pag meron kasi siyang contact ito mga bossing sa sakit niya, pero pagka magkaroon na siya ng load ay hindi niya kaya yung tulak tong salamin. Kaya ngayon mga boss, ibabalik ko yung salamin. Tahan ko muna tong ano, kasi baka malubat. Mga bossing, last natin ng testing para ano, uh, ibalik ko na tong mga tinanggal ko mga bossing. Subukan natin. Ulit. Yan mga boss, success yung repair natin ng ano ng motor at saka yung itong uh, switch mga bossing. At uh, sundan lang nyo lang yung video mga boss, uh, siguradong uh, may matututunan kayo mga boss sa video natin mga boss. At uh, thank you sa inyong panonood. Don't be a parts changer.